Siya ang dating aktres na mas pinili ang simpleng buhay sa isla. Pero kahit pa iniwan niya ang showbiz, hindi naman siya iniwan ng pera. Gaano nga ba kayaman si Andi Eigenmann? Magkano ang kanyang net worth at paano siya kumikita ngayon? Alamin natin ang buong kwento. Si Andrea Nicole Gup Eigenmann o mas kilala bilang Andi Eigenmann ay ipinanganak noong June twenty-five, nineteen ninety. Hindi lang basta ordinaryong artista si Andi. Siya ay mula sa isang kilalang pamilya sa industriya ng showbiz. Anak siya ng yumaong si Mark Gil at ng batikang aktres na si Jaclyn Jose, dalawa sa pinakamahuhusay na aktor sa Pilipinas. Dahil sa dugong artista na dumadaloy sa kanyang ugat, hindi nakatakataka na pinasok rin niya ang mundo ng pag-arte. Nagsimula siyang makilala sa Pinoy Big Brother, Teen Edition Plus noong two thousand eight, pero mas sumikat siya nang gumanap bilang Agua at Bendita sa teleseryeng Agua Bendita noong twenty ten. Dahil dito, lalong lumakas ang kanyang pangalan sa industriya. Pero sa kabila ng kasikatan, dumaan din siya sa matitinding pagsubok. Ilan sa mga kontrobersya na kanyang hinarap ay ang isyu sa kanyang love life at ang pagiging single mom. Sa kabila ng lahat ng ito, ipinakita niya ang kanyang tibay ng loob. Nagpatuloy siya sa kanyang karera at gumawa pa ng maraming pelikula at T V shows tulad ng Minsan Lang Kita Iibigin, Gal Emma, at Marosa, kung saan nanalo ang kanyang ina ng Best Actress sa Cannes Film Festival. Pero alam nyo ba na iniwan ni Andi ang showbiz sa kabila ng kanyang kasikatan? Bakit nga ba? Noong twenty seventeen, ginulat ni Andi Eigenmann ang lahat ng magdesisyon siyang talikuran ang kanyang showbiz career. Ayon sa kanya, gusto niyang mabuhay ng simple, malayo sa magulong mundo ng showbiz, at mas malapit sa kalikasan. Pinili niyang manirahan sa isla ng Siargao kung saan natagpuan niya ang kanyang tunay na kaligayahan. Pero hindi ibig sabihin nito ay tumigil na rin ang kanyang kita. Ngayong wala na siya sa showbiz, paano nga ba siya kumikita? Social media at YouTube. Isa sa mga pangunahing pinagkakakitaan ngayon ni Andi ay ang kanyang social media accounts at YouTube channel. Sa kanyang Instagram, may mahigit four million followers siya, kaya naman marami rin siyang brand deals at endorsements. Ilan sa mga brands na kanyang ine-endorso ay mga produkto na tugma sa kanyang island lifestyle tulad ng eco-friendly brands at surf-related products. Sa kanyang YouTube channel na Happy Islanders, kung saan ibinabahagi niya ang kanilang simple ngunit masayang buhay sa Siargao, meron na siyang two million subscribers. Ayon sa Social Blade, maaaring kumita si Andi ng humigit kumulang thirty thousand six hundred dollars hanggang forty-two thousand dollars kada buwan mula sa YouTube lamang. Sa pesos, nasa one point seven na milyong piso hanggang two point three na milyong piso ito kada buwan. Isang malaking patunay na kahit hindi ka nasa showbiz, pwede ka pa rin kumita ng malaki basta't alam mo kung paano i-maximize ang social media. Negosyo at investments. Bukod sa kita mula sa social media, mayroon ding mga negosyo sina Andi at ang kanyang fiancé na si Philmar Alipayo. Isa na rito ang kanilang Happy Islanders Surf School sa Siargao, kung saan tinuturuan nila ang mga turista kung paano mag-surf. Mayroon din silang eco-friendly products at real estate investment sa isla. Ilang ulat ang nagsasabing may mga property na rin sila sa Siargao, na tiyak na magandang investment lalo na't booming ang turismo sa isla. Kaya kahit hindi na siya aktibo sa telebisyon, siguradong hindi siya nawawala ng kita. Ngayon, ang tanong, magkano nga ba ang net worth ni Andi Eigenmann? Bagamat walang eksaktong impormasyon tungkol sa kanyang total net worth, tinatayang ito ay nasa pagitan ng fifty na milyong piso hanggang one hundred na milyong piso batay sa kanyang kita mula sa YouTube, endorsements, negosyo, at investments. Isang patunay na ang pagiging mayaman ay hindi lang nasusukat sa dami ng project sa showbiz, kundi pati na rin sa tamang paghawak ng pera. At higit sa lahat, si Andi ay mayaman hindi lang sa pera kundi pati na rin sa kasiyahan at kaligayahan kasama ang kanyang pamilya sa isla. Mula sa isang sikat na artista hanggang sa pagiging isang simpleng island girl, pinatunayan ni Andi Eigenmann na ang tunay na yaman ay hindi lang pera kundi ang masayang pamumuhay kasama ang pamilya. Ikaw, anong masasabi mo sa desisyon ni Andi? Kung ikaw ang papipiliin, mas gusto mo ba ang marangyang buhay sa syudad o ang payapang buhay sa isla? Comment down below at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. At syempre, subscribe na rin para updated ka sa mga susunod na chika.